Hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So for today's video, so ayan na nga. Eto na nga. So ito, may napansin ako no, uh, March, March twelve yata yun. Napansin ko yung mukha ko, parang meron akong mga butlig-butlig sa mukha na parang kagat siya ng mga insekto. <laughs> Kaya lang, ang ikinabahala ko nito is nagda-dry yung lalamunan ko. So, March twelve yung una ko siya napansin. And then, March thirteen, kinabukasan. So, pinapadede ko pa rin si baby nun kahit may mga napansin akong ganyan. And March thirteen, may nakita ko sa tiyan ko na isang blister na may tubig siya. So, bali yun sa mga mukha ko, nung napansin ko siya, nasugatan ko na siya kasi makati siya, tas nakamot ko, eh di nawala yung pinaka tubig niya. Eh, hindi ko naman alam, and naalala ko na meron nga pala sa labas na mga batang may bulutong. So, nung nagkaroon na ng tubig yun nasa tiyan ko, may blister sa tiyan ko, bigla ko napabangon kasi iniisip ko nga kung bulutong siya. Hindi pwede <laughs> magkabulutong kasi yung anak ko is nagbe-breastfeed siya sa akin. So, paano siya? So, nung medyo napansin ko na dumadami na siya, ay, naku naman talaga. In-isolate ko na yung sarili ko sa kwarto and si Ellie is iniwan ko muna kay Mama tsaka kay Joyce Ann para hindi siya mahawa kasi mahirap yung pakiramdam ng may bulutong. And kaya siguro yung mga bata nilalagnat sila kasi pag may bulutong ka, masakit yung lalamunan mo na parang dry na dry siya to the point na nandun siya sa may parang ngalangala mo.
Ayun na siya. Para siya mga butlig-butlig. Meron sa lips ko ito. <laughs> Hindi ko siya ginanon ng kamay. Yung towel, bi, dinamp-dump ko lang gano'n. Tapos sabon ni Pilis yung gamit ko. Yung paubos na yun yung ginamit ko kasi kailangan mild soap lang.
So, talagang research ko kung ano yung mga pupwede at bawal dito sa ating bulutong. So, dahil nga meron tayong bulutong is bawal tayo sa mga matatapang na sabon. And in-stop muna natin yung mga sabon natin. Mga sabon? Isa lang naman yung sabon na ginagamit ko. So, ginagamit ko kasi sabon is Kojic na Kojie San na soap. Hininto ko muna yung paggamit nun kasi nga matapang yun. Ang ginamit kong sabon is yung Cetaphil na, ni Ellie. And pati shampoo is tinigil ko kasi magkakaroon din ng bulutong yung ulo. Meron din talaga sa ulo. Wala siyang palalampasin. Diyos ko, lahat ng part ng katawan mo meron. So yung mga part na malalaki is yun yung mga naputok ko. Naputok means aksidente kong siyang nakamot. So dahil nga hindi ko siya alam kasi nabulutong, nakamot ko siya nung medyo lumalabas pa lang siya na parang butlig siya na may tubig. And nalaman ko na lang na pumutok siya pag Naligo ka kasi mararamdaman mo mahapdi siya pag nadaanan ng tubig. So, ibig sabihin, mahapdi is may sugat doon. Kaya nung tinignan ko sa salamin, may parang ano nga, nabalatan. Eh, hindi ko pa naman alam na bulutong siya. Kaya ayun, eh, pag nabalatan pala yung bulutong is, mag-iipon siya uli ng another tubig.
So, ayan na siya. <laughs> Maga pa rin yung face ko dahil siguro sa mga ano, kasi ayan, nagtutubig siya. Ayan. So, hindi ko alam kung paano ko tatanggalin yung mga magiging iwan na peklat nitong bulutong. Bulutong! Pag mahirap ka. Pag mayaman, chicken pox. <laughs> So, ayan siya. Sa leeg, ayan. Sa ganito ko, marami din eh. Ito sa may gilid. Ayan, dyan. Dyan, dyan, dyan. Kaya medyo namamagayin dito. Pati sa kabila. Ayan. Namamagayin dito. Pero wala akong masyado sa leeg. Yan lang. Sa dibdib, madami din. Sa dib-, sa katawan. Sa katawan. Ah, sa dibdib tsaka sa likod. Madami. Sa braso. Yan siya. So, thirty year, thirty-three years of existence. <laughs> thirty-three years old na tayo bago tayo dinapuan ng bulutong. So, good luck sa atin kung paano natin tatanggalin yung peklat nito. Itong mga bulutong na to. Kaya shout out dun sa nanghawa sa akin. Very good ka. Very good mo. Pero alam ko kung sino siya. Kasi, basta. <laughs> Hindi, kasi bumili siya sa tindahan. Bumibili siya lagi sa tindahan. And yung anak niya, nagkabulutong. Yun, bumili siya sa tindahan. Yun. So, talagang ano siya, nagnanana siya. Ayan o. Huwag niyo siyang puputukin, ha? Huwag na huwag niyo siyang puputukin. Kasi sa mga research na nakita ko, hindi siya pwedeng putukin kasi lalo lalaki yung peklat niya pag pinutok mo siya. Kasi pag pumutok siya, mag, ang tawag dyan? Mag-iipon siya uli ng tubig. Lolobo uli siya.
The B T S tour.
So, ayan siya.
Siyempre, may mga iba rin tayong Pwede naman ang
So, bali, ayan yung nauna kong mga bu- butlig na bulutong. Ayan. Ayan siya. So, hindi ko naman siya kasi alam na bulutong.
Yeah, say hi.
Ano, uh, naputok siya, pumutok.
Army from Thailand.
Ayan to. Tsaka to.
Who's your bias? Wow!
Yan, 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 yung malalaki na yan. Galit na galit sila, no? Talagang nasa mukha ko sila eh.
So guys, ito lagi natin nakikita to, di ba? Yung military training na scene.
Hmm.
Dito lagi training yung mga soldiers.
Sa lips meron din. Huwag niyo siya puputukin, ha?
So guys, naalala niyo yung scene na to.
Huwag na huwag. Huwag na huwag. Maniwala kayo sa akin.
Monitor lang siya doon sa taas.
Tapos, hindi totoo na huwag kayong maliligo.
Tapos, dito yung ginawa ng poster ng bagong T S.
Kasi dapat maligo kayo. And naliligo ako araw-araw.
Diba? Wow!
Simula nagkabulutong ako, naliligo ako araw-araw.
B T S, guys.
Hindi ako nilagnat.
Tapos aside from the B T S location nga, napapanood ko rin sa mga drama itong scene na ito.
Hindi mo ako nilagnat. Siguro nilalagnat ka kasi ano, dry yung lalamunan mo.
Guys, alam ko dito rin film yung Under the B S Umbrella.
Sobrang dry ng lalamunan. Ang sakit sa lalamunan kaya ano ko, lunok ako ng lunok ng laway and inom ako ng inom ng water kasi dry na dry yung lalamunan mo to the point na nandito siya.
Napanood niyo yun sa Netflix? Or panood niyo ang ganda ng ginawa nila. Ayan, pati yung palace kanina, ganito. Under the King's Umbrella din. Tapos ito, <laughs> naalala ko tong daanan na to.
Yung dry. Andito siya talaga sa may parang yung ano ng bibig mo, yung ngalangala mo, nandun siya.
Ayan o.
Yung dry niya.
Diba, dinadaanan to doon.
Lunok lang ako ng lunok tapos inom ako ng inom ng water.
Tapos, parang nag-film din sila dito.
Ganun.
Ayun guys, ang saya.
Kaya kung bata yung magkakaroon nito, talagang lalagnatin kasi hindi nila kakayanin.
<laughs> So aside from Daechwita nga, aside from the B T S tour, another related video is yung mga K-drama.
Ikaw nga na matanda, Diyos ko. Pero naliligo ako araw-araw. Kahit masama yung pakiramdam ko, ligo. And wala akong ininom na kahit anong gamot.
Ayan, nagpicture kami dito Empress Tea, napanood niyo ba guys?
Kasi hindi ako pwede maggamot.
Dito din yun. Ang ganda naman ng chapel.
<laughs> Nagpapadede kasi ako. Kaya lang ako hindi nagpadede. Kasi nga, may bulutong ako. Ayoko siyang mahawa kaya pang... Simula kasi to fourteen?
Okay guys, nandito na tayo sa Haeinsa or tinatawag na Medical Institute.
March fourteen? Anong petsa na ngayon?
Ayan. Okay, nandito na tayo guys sa underground prison.
March fourteen, today is nineteen, five days. Ayan siya, ganyan. Namamaga pa rin siya. Ayan. So, sobra ba naman dami niya? Ay, Diyos ko Lord. Yan. Huwag niyo siyang puputukin kasi kusa siyang magdadry ng may tubig siya. Kasi yung mga nasa ulo ko, sobrang, sobrang dami din yung nasa ulo ko. Ang dami. Talagang makakapa mo siya at sobrang kati niya. Sobrang kati, mahapde, mainit, ganon.
Okay.
Yung nasa ulo, huwag niyo rin gagalawin. Huwag niyo kakamutin, huwag niyo puputukin.
Ayan, meron yan sa ulo.
Parang C C T V guys.
Ayan.
<laughs> It's cold here.
Ayan. Huwag niyo siyang puputukin and nararamdaman ko siya na nagtutuyo na siya.
Okay guys, ito ang aking last for, for today.
Pag nag, uh, nagsalamin ako nung naligo ako, tinignan ko siya.
Ito yung naka-blindfold.
Ginanyan ko.
Naka-blindfold siya guys. May nakagapos siya.
Para siya may mga balakubak.
Tapos nasa gitna siya ng
Yun pala, kala ko may balakubak na naman ako kasi nga, bawal siyang shampoohan.
Diba? Okay, and barbecue rice.
Hindi siya pwedeng shampoohan kasi nga, uh, lalong may irritate.
Dapat nag-blindfold ka. eleven o'clock na guys, umaga.
Kailangan kasi mga mild lang yung gamitin.
And we're supposed to Ito yung nakuha ko talaga ng S K May.
Mild na shampoo, mild na sabon. Buti na lang nagkataon na nung nagkulong ako sa kwarto is, uh, tawag dyan?
Kahit nag-first yung sa favorite ko to. Kasi number one si Ji Chang-wook niya.
Dito sa C R namin sa kwarto, may sabon si Feliz dyan na Cetaphil.
And ang ganda-ganda ng drama niya guys. Pahaba pa lang siya pero super ganda.
Dalawa yung sabon niya dyan, isang maliit na lang, at saka may malaki pa.
Hmm, watching.
Yung maliit yung ginagamit ko sa buong katawan ko.
The King's Car. Guys, walang price in the sand.
So, ayun. Araw-araw kong naliligo, hindi totoo na hindi siya pwedeng liguan.
So, yun. Ito guys, Jewel of the Palace.
Mas mai-irritate yung bulutong pag pinali, pag hindi siya, pag hindi nyo siya niliguan kasi syempre kahit nasa bahay lang tayo, madumi, maalikabok,
Si Ji Chang-wook. Ang Ay, sana si Kaya sabi niya, huwag na lang magpapakita ng pagkatulong ko yun. Yes, mas madali kayo. Dami ko sinabi. Sabi ko, you watch a lot.
di ba?
<laughs> Gangnam.
Tsaka yung oil ng balat natin.
Alright, tapos na tayo guys dito sa Deja Park. And again, ako itong activity na
And mas lalaki siya. Kaya yung mga, ayan, yung may mga malalaki dyan, yun yung naputok ko nang hindi ko naman alam na bulutong na pala siya. So, nawala kasi yung tubig niyan and nag-ipon uli siya ng another tubig and lumaki siya. Kaya pag nagkabulutong kayo hanggat maaari, huwag nyo siyang kakamutin para hindi lumalim. So, pag lum- lumalalim lang naman ang bulutong pag naputok nyo siya and mag-iimbak uli siya ng tubig and lalaki siya.
Ooh.
Hindi katulad kung pababayaan nyo siya ng magtubig lang siya, yan. Hindi siya lalaki. And babalik siya sa dating balat mo. Hindi katulad kung naputok nyo siya, yun nga, katulad ng sinabi ko, magiging sugat siya kasi lalalim siya. And yun na yung mag-iiwan ng scars dun sa face natin. So, ayun yung nangyari sa akin ngayon. So, ayan. So, pag nagkabulutong ka, magkakaroon ka ng kulani. And ang signs and symptoms niya is, nung hindi pa lumalabas yung mga ano, blister. Medyo masakit yung ulo ko and dry na dry yung lalamunan ko. So, bali ang bulutong po is hindi siya nakakahawa ng pagaling na siya. Nakakahawa siya pag magsisimula pa lang yung bulutong na meron kang mga blister na putok and ihahawak mo yung kamay mo sa taong hindi pa nagkabulutong. So, doon siya nakakahawa. At saka, Pag magkasama yung hindi pa nagkakabulutong at may bulutong sa isang lugar. So, ganon. Pag yung laway niya tumalsik sa'yo o kaya nagkiskisan yung balat yung dalawa, ayan, mahahawa ka. Pero yung pagaling na yung bulutong, tapos didikit ka sa kanya, wala na yung ganon. Kasi ang nakakahawa lang naman sa kanya is yung tubig niya at saka yung laway nung may bulutong.
So, ito po lahat is base lang sa aking experience. Ano po, hindi po tayo expert and ito po is binasa ko din or ni-research ko syempre kung ano yung mga bawal at po pwede kong kainin. So, ayan siya, gabi-gabi ganyan kami. Pag uuwi siya, si Ellie, yung mga anak ko, pag uuwi sila or lalabas ng bahay, tinitignan ko, sinisilip ko kasi hindi mo nga sila pwedeng hawakan. And ayan, nakasarado lang yung bintana namin dyan. Tinatanaw ko lang sila.
Sa may bulutong, ang bawal lang is bawal ka sa maasim and bawal ka sa maanghang. So, pag maanghang kasi, syempre pagpapawisan ka doon and lalong dadami yung bulutong mo. And kumakain naman din ako ng mga isda or malalangsa. Lahat naman kinakain ko, wag lang maasim and
maanghang nga. Yun yung bawal. And gamot, wala akong ininom na gamot na kahit ano. More water lang. So, nagkulong ako sa kwarto ng halos dalawang linggo din bago ako lumabas kasi hinintay ko muna talagang crusted yung mga bulutong, yung mga butlig-butlig niya. So, hinintay ko muna na matuyo talaga siya bago ako lumabas ng bahay kasi hanggat maaari ayokong mahawa sila ng bulutong kasi hindi maganda yung pakiramdam niya talaga, sobra. Nakaka-depress siya. Nai-stress ka lalo na pag nakikita mo yung sarili mo sa salamin na ganyan yung itsura mo. And lalo kang mai-stress <laughs> pala pag gumaling na siya kasi isipin mo yung mga uka-uka na iniwan nung bulutong sa mukha mo kung paano mo yun siya ibabalik. Pero dahil nga hindi na siya uh, nawala, may nawalang parang laman ng balat mo sa mukha and siguro kahit saan parte ng katawan and hindi mo na yun siya mababalik and hindi natin na alam kung ano pa yung pwedeng gamitin sa mukha natin para maibalik yon. So, hindi na nga siya mababalik. Gagawa na lang <laughs> natin siya ng paraan para maging light siya kasi pag natanggal yung crust ng uh, sugat is mag-iiwan siya ng malalim and maitim na peklat. So, tatanggalin na lang siguro natin yung maitim na peklat para hindi naman siya ganun kapangit tingnan, di ba?
Uy, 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 uy. I love you so much. Nano, dede ka? Daming lamok dyan, oh. Bilisan mo. Yan na. Love you. Oh, careful, careful, careful. Paper, kuya. May sipon dyan, ma? Bilisan mo, ayun na lamok, oh. Kakagating ka, Bili. Bili, go inside na. Dalian mo. Daming lamok. Bilis. Love you so much. Love you so much. Ay?
Love you so much daw, mami. Ayaw mo adobo?
Ayoko. Kumain na ako.
Kaya. Kunin mo yung kaldero dyan.
Buksan mo yung electric pan dyan, mahal ko. Ayusin mo yung electric pan doon, ha? Yung kapatid mo. <coughs> Hoy, kanino sombrero yan? Kanino yan, Gegeng? Baka madumi yan.
Ano na tayo, Gourmet Instacart.
So, ayan. Natanggal na yung iba.
Doon.
Natanggal o tinanggal, Julian?
After kumain.
So, yung mga tuyo na tinanggal ko na.
So, ang unang stop natin ay ang uh, Pratunam Chicken Rice.
Yung mga natuyo na pero yung malalalim, ayan, natira.
Pila tayo dito, habang pila.
And hindi pa masyadong tuyo.
Sabihin, masarap siya.
Ayan. At saka to, itong nasa kilay ko.
And sakto, and ang pila.
Yan. Basta yung mga natira na may balat pa.
Ayan na, kakain na tayo, guys.
Medyo ano yan siya. Hindi pa tuyo.
Excited na ako.
Kaya hindi ko pa siya kinutkot.
Ayan siya, Pratunam Chicken Rice.
So, maglagay na tayong moisturizer para medyo hindi dry yung balat natin.
Excited. Lalo ng chicken nakasabit.
So, ngayon lang tayo maglalagay ng moisturizer. Pang ilang days na natin.
Ito yung menu nila. Ito yung orderin natin.
Kasi ngayon lang siya talaga nagbabalat na.
seventy-five regular, ninety-five large.
Kaya, lagyan na natin para pag medyo okay na yung mga sugat, ay yung mga, eto yung mga natitira.
Para makakain pa tayo ng iba. Yan pa yung iba. Kakainin to, guys. Masarap to eh.
<sighs> Tignan natin kung paano natin siya magagawa ng paraan na bumalik sa dati. <laughs> So, ako kasi dati, hindi naman ako tigyawate. No, di ba? Lagyan natin moisturizer. Yung mga tuyo na na balat. So, ito yung ginagamit ko. Myra na moisturizer.
Good luck sa atin kung paano natin matatanggal yung mga peklat na ito. Tignan natin, no? Kung ilang buwan natin ito tatanggalin na. So, medyo masarap na siyang himasin kasi hindi na siya ganon kagaspang. Hindi katulad ng mga nakaraan. Ay, Diyos ko, Lord. Pag hinawakan mo siya, mandidiri ka. So, moisturizer lang nilalagay natin ngayon kasi may mga sugat-sugat pa. May mga ano pa. Hindi pa natatanggal yung balat niya eh. Ayokong pwersahin, baka lalong lumalim yung sugat. Yung mga alam ko lang na medyo pag hinawakan mong ganyan, ay, sasama na siya. Yun. Pero ito kasi, mararamdaman mo, may sakit pa eh. Medyo masakit. Kaya, pag kinutkot ko yan, dudugo yan. Kaya wag natin pilitin. Mga two to three days pa yan. Or tomorrow, tignan natin kung tuyo na. Kung dry na, di ba? So, wala naman tayong magagawa dyan. Nahaba tayo ng bulutong. So, bigyan na lang natin ng solusyon. So, thirty-three years, ngayon lang tayo nagkabulutong. And, wala namang taong may gusto magkabulutong, di ba? Sino ba namang may gustong ganyan yung itsura? Di ba? So, gawa na lang natin ang paraan. Kaysa mamroblema tayo sa problema na mamroblema ka pa. <laughs> Saan tayo? Medyo magda-dry naman na yan. Grabe, no? Hindi, hindi ko talaga inaasahan na, Diyos ko, magkakabulutong pa ako. Sa edad ko. Sabagay, meron nga. Kapitbahay namin, matanda na din. Uy, natanggal. Ayan, natanggal yun nasa ilong ko. Matanda na na kapitbahay namin, nagkabulutong. Matanda na talaga, pa-senior na. Wala talagang pinipili yung bulutong. Pag gusto ka niya, yari ka. <laughs> Wala kang choice. Pero it's okay. Ganun talaga. Po! Ganun talaga. Ay! Sige, naklagay mo lang dyan.
Naghatid yung anak ko na saging con yelo. So, ayan. Katulad nun, kusa siya natanggal, di ba? Kasi naligo tayo, medyo lumambot yung balat. So, ayan yung mga gagawa natin lang ng solusyon. Hindi ko alam kung paano, ano. Kasi, ayan, malalalim yan. Ayan, malalim yan. Ito, at saka itong, ayan, mga nasa kilay ko. Ayan yung peklat. Ay, peklat. O, yan, yung pinag-iwanan ng bulutong. Yan. Tignan natin kung anong magagawa natin dyan. No? Bahala yung pinag-iwanan ng bulutong na yun. Gagawin natin yung makakaya natin kung paano natin mapapalight. Sige na, kukunin ko na. Para mapalight yung bulutong. Yung peklat ba? Pero it takes time. Hindi naman agad-agad yan mawawala. Pero it's okay. Hindi naman yan, ano, hindi naman yan makakaabala sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Siguro, oo, sandali. Siyempre, maninibago yung mga tao. Pero intindihin mo pa ba naman yun? Diyos ko. At least ikaw, pumangit kasi nagkabulutong. Eh sila, pangit na nga, pangit pa ugali. Yan na. <laughs> Joke lang ha. Diba? Kung makita ka nila na ganyan yung itsura mo, so what? Dikit mo sa kanila yung face mo para ma- <laughs> Maldita yan. Ewan ko. Bahala sila. Diba? Kaya sa may mga, Diyos ko po, mga magulang dyan, yung mga anak nyo kung may bulutong, Diyos ko naman, maawa naman kayo. Huwag nyo na hong palabasin ng bahay. Nakakaawa yung mga taong katulad natin, mga matatanda na. Sa mga bata kasi, syempre, ini-enjoy nila. Naiinip sila sa bahay, oo. Pero katulad ko na nahawa lang, ay, ang hirap. Lalo na nagpapadede kasi ako. Wala akong choice kung hindi, hindi dumede sa akin yung anak ko. Ilang araw na. Pang seven days ko na nakakulong ngayon. seven, eight. Basta ganun. seven, eight, nine, hindi ko na mabilang. Hindi ko binibilang kasi hindi naman dapat bilangin. Wala naman ako magagawa kung bibilangin ko yung araw, di ba?
Ay, naku. Ayan, tatanggal na rin siya kasi nabasa. See? Ayan, oh. Mm. Diba? Yung mga unang araw ay na namaga, namamaga kasi yung face mo pag nagkabulutong ka. Mamamaga siya, mukha kang avatar. Magang-maga siya, syempre namumula yung mga ano. Yun.
So, pakiusap lang po sana sa magulang na may mga bulutong. Diyos ko po, maging responsable magulang naman tayo, no? Sawayin natin yung mga anak natin pag lumalabas ng bahay kasi nakakahawa po ang bulutong.